Hello, hello, hello. Ito ating putahe ngayon, menudo. Ito yung ating mga sangkap. Yung liempo, onion, garlic. Yan, meron tayong soy sauce, oyster sauce, ayan, yung tomato paste, red and green pepper. Ito yung ating mga sangkap na ating lulutuin menudo. Ayan. Ayan, kaya nakalimutan ko pala yung carrots. Ayan, nilagyan ko rin siya ng carrots. Ayan, yan, nakalimutan ko pala carrots. Ayan, meron pala siyang carrots. Ayan, ito yung ating mga sangkap na lulutuin natin menudo. Ayan. Yan, magigisa na tayo. Ang lalagyan na natin ng mantika yung ating kawali. Ayan. Lagyan natin yung mantika. Painitin lang natin. Lagay natin yung mantika. Ayan. Painitin lang natin at ilagay na natin yung bawang at saka sibuyas. Ayan. Isa lang natin yung sibuyas hanggang medyo mag-brown brown na bago natin isunod yung onion. Ayan. Halo-halo lang natin para hindi masunog. Kasi mapait pag nasunog yan. Yan, ilagay na natin yung sibuyas. Yan, haluin natin ng haluin hanggang maging maluto o translucent yung sibuyas bago natin ilagay yung karne. Yan. Medyo luto na yung sibuyas sa bawang. Ilagay na natin yung karne o liempo na hiniwa natin pang menudo. Ayan. Lutuin natin, haluin lang natin ng haluin. Ayan. Hanggang maalis yung pinaka-pink-pink niya kasi kailangan alisin natin yan. Parang dugo-dugo o pink yung karne ng baboy para hindi malansa. Yan, haluin lang natin ng haluin hanggang medyo magputi na siya. Yan. Halo lang natin. Tapos mamaya tatakpan natin. Hayaan lang natin ng mga sampung minuto siguro. Yan. Yan. Tatakpan natin hanggang mga ten minutes. Yan. Yan. Pagkatapos ng ten minutes, ayan. Haluin pa natin ng haluin.
Yan. Malapit na natin ilagay yung mga sangkap. Pero ito, titimplahin ko siya ng asin, paminta, soy sauce, saka konting oyster sauce. Maya-maya pa. Yung medyo lumalabas na konti yung manti-mantika niya bago natin ilagay yung tomato paste. Yan. Hayaan lang natin. Ayan. Yan, mausok-usok pa. Moist yan. Yan, nilagyan ko na siya ng paminta. Lagyan natin ng konting asin. At saka haluin natin ng haluin. Ayan. Yan, medyo wala na yung parang pinaka-pink-pink niya. Hmm. Ayan. Takpan muna natin. Tapos, ayan, binuksan natin ulit at titignan natin. Yan, malapit na natin ilagay yung tomato paste. Tsaka yung mga gulay. Yan, konti na lang. Kasi ito, nagtutubig yung sarili nito. Kaya, yan, nilagyan ko na siya ng soy sauce, oyster sauce. Ayan. Konti lang yung oyster sauce na nilagay ko. Tapos, haluin lang natin ng haluin. Hayaan lang natin siyang kumulo. Ayan. Tapos, mamaya isusunod natin yung tomato paste at saka yung mga gulay. Yung patatas sa carrots. Kasi yung patatas sa carrots, medyo matagal maluto yon. Ayan. Mm-hmm. After ten minutes ulit, balikan natin. Ayan na. Haluin lang natin ng haluin. Ayan. Malapit na natin ilagay yung tomato paste. Mm-hmm. Halo lang, hayaan lang natin mga another five minutes siguro. Ayan. Medyo lumalabas na yung mantika niya. Mm-hmm.
Ayan, halo pa ng halo. Ayan. Ilalagay na natin yung tomato paste. Yan. Haluin lang natin. Tapos, lalagyan natin ng, ilagay natin yung mga gulay, yung patatas at saka yung carrots. Yan ang ilalagay muna natin kasi yan ang matagal maluto. Yan, halo na natin yung patatas, carrots. Yan. Mm-hmm. Haluin natin ng haluin. Tapos, lalagyan natin ng tubig mamaya. Kasi malapot yan, hindi maluluto yan. Mm-hmm. Ayan, halo. Lagyan na natin ng tubig. Yan, dalawang ganyan, dalawang sukat na ganyan. Yan. Yan, haluin lang. Takpan natin, antayin natin kumulo. Ayan. Ayan, kumukulo na siya.
And then,
Yan, ilagay na natin, sunod natin yung, ay, lagyan pa natin ng timpla pala, yung menudo mix pala. Ang nilagay ko dyan, yung menudo mix. Saka kunting paminta, saka sinulit. And yung kunting asukal para ma-blend yung timpla niya. Ayan, ganyan magluto ng menudo. Yan, dinagdagan ko pa siya ng soy sauce. Yan, haluin lang nang natin ng haluin. Ito'y malapit nang maluto, pero yung gulay kasi matagal maluto. Kaya idadagdag natin yung red at saka green pepper. Ayan, ang sarap. Yan. Haluin lang ng haluin para hindi masunog yung pinakailalim niya. Ayan, tikman natin. Okay, ayos ang timpla. Dagdagan na lang natin mamaya kung matabang. Ayan, kumukulo na. Halo, halo hanggang maluto yung gulay, lalo yung patatas sa carrots. Kasi yung patatas sa carrots, yun yung matagal maluto. Yun ang matigas. Mm-hmm. Yan, haluin lang natin ng haluin. Yan, hanggang medyo lumapot at maluto yung patatas, ito ay luto na. Siguro another ten more minutes siguro natin lulutuin pa ito. Mm-hmm. Ayan. Ang sarap ng menudo. Ganito magluto ng menudo.
Ayan.
Ganyan. Kulo ng kulo.
Mm-hmm. Halo, halo. Masarap ang aking menudo. Ayan. Mm-hmm. Yan, lutuin na lang natin yung patatas ay ito ay luto na. Ito yung version kong menudo. Ang nilagay ko lang ay yung kalahating lata na maliit na tomato paste, saka kunting menudo mix. Mga ingredients niya, soy sauce at saka oyster sauce. Ayan. Yan yung aking menudo version. Mm-hmm. Sarap yan. Mapapadami na naman tayo ng kanin. Ayan. Malapot-lapot na. Luto na yung ating menudo. Ayan. Sarap ang luto kong menudo. Tiyak na mapapa-unli rice na naman ako. Di na nga ako masyadong kumakain ng kanin. Pero dahil nagluto ako ng menudo, mapapadami ang rice na kakainin ko. Ito yung menudo. Ang version kong menudo. Ayan. Thank you for watching.